Mukabat sa 9 milyones pesos ka valor sa illegal drugs ay nasakmit sa kapulisan sa Central Visayas sulod lang sa Duha Kaadlaw. Ang usa sa operasyon ay tabo sa Talisay City. Dinakuha ang 2 milyones pesos ka valor sa Shabu. Ano report ni Femari Dumabo? Unang nasikop sa game ng anti-drug operation sa mga sakop sa Talisay City Drug Enforcement Unit si Ninio Oka, 41 anyos, sa kahay value individual o subject sa operasyon. Nasikop sa bang kapuyo ni nga si Analo Mabuyo, 38 anyos. At ulit sa baybas operation niya itong Sabado sa gabi, nasikop sa ang gigong runner ni Oka nga si Rochelle Cabardo, 47 anyos, kisa nasakmitan sa ka sa medium size nga pinakitis sa ginudahang Shabu. Gibaraba ng mubalor sa 2 milyon. 380,000 pesos ang balor sa nasakmit ng mga illegal drugs gikan sa tulo. mato sa sa Talisay City, gikan na napreso si Uka tungod gihapon sa kaso sa illegal drugs. Through interrogation, mga ang sources galing sa, ano, sa loob, tapos i uh, in the first district. So, na-appeal yung Talisay. Gingong ihatod ang illegal drugs sa mga dapit sa dakbayan sa Sugbo o gubang dapit sa First District sa Lalawigan sa Sugbo. Samtang nasikop usab ni Adtong Domingo ang Osaka Mario Salazar, 31 anyos, kinsa gilang HVI. Nasakmitan siya o sa 340 mil pesos sa ginudahang Shabu. Lagip sa nakuhagikan sa iyang posisyon ang Osaka Caliber 9mm nga adunay tulo ka mga bala. Dugang ni Magbanwa nga usa sa ilang itutukan ng barangay Tangke tungod sa mga kaso sa pagpatay nga naglambikit sa ginadiling drugas. We focus on operation barangay Tangke considering nga uh, sa ano natin sa uh, intelligence natin is uh, medyo yan tumaas na naman yung uh, cases. Tukmang mga kaso ang gipasaka na batok sa upat. Obadi Godfrey Rilien, Femari Dumabuk Balitang Bisdak